Magandang tanghali, mga katiket, eh, hatid ko itong 6M pa Buendia, 6M, 6M, yan o. Ayan, Lazy Boy, 26 seater. Kaya hatid ko ito pa Manila. Ay, nag-trouble din. Ito naman ay may oras mamaya sa PITX, kaya ihahatid ko hanggang Buendia. Greyhound. So, ang driver nito ay si kumpare ko, driver Roderick Abulencia na taga Tayabas City.
Extra po, si Katiket.
Hatid lang po, hatid lang po, hatid, hatid lang po ito. Yan, oh. 6M. Quality. Lazy Boy, Man Diesel. With CR inside. Ihi lang, hindi pwede ang dumi. Mangangamoy. Ayan, oh. 6M. So, babiyahin din ito mamaya pa Legazpi. 8:30 yata ang oras nito sa PITX. Kaya minsan lang ito. Makakasakay din sa Greyhound kasi madalang kami makasakay dito sa Greyhound. Yan ah. Quality, quality, 6M. Sakay na! Mamasyal tayo sa Buendia. Kaya hatid lang natin ito. Sumakay ka na dyan. So, ayan, ito yung loob ng 6M. Ayan, oh. Quality, 26 seater. Lazy Boy. With CR, oh. With TV and stereo.
Doon sa gitna sa may ano pare. May TV.
Meron dun. Paalis na po kami pa Buendia with the driver, kumpare ko, Roderick Abolencia. Veterans driver. Quality, minsan lang ito.
Sana makakapamasyal nga kapon sa ano eh, Tabaco, sayang eh.
Bakit?
Sumabog nga ang gulong namin.
Ay, dapat ay nang pila nyo.
Oo. Doon sa Tabaco. Night trip, pang alas 7 yata yun. Gustong gusto pa naman ng driver makarating at yung driver ay first time ding makabiyahe sa Bicol.
Nadaro ng pera, sa Tabaco pare.
Tugis, ang jam.
Buwari. Inverter mo.
Kubaw yan, kubaw. Jam yan.
Ay, po.
Pag man diesel ang dala mo, walang problema sa tolling, ano.
Ah, wala.
Ano? Lakas pa sa ahon, no?
Oo.
Oh, bali wala.
18,350, 18,350 na.
18,350 to, ano? Quality, oh. Ganda pa ng lumaro ng air suspension. Komportable ang pasahero pabalikas ko dito. Pambicol lang ito. Quality, ano?
Kaya, Isabela kasi pinagkaman Long distance.
<laughs> Ah, may ganito din, may 2x1 din.
Oo, Victory.
Sa Isabela.
Oh, Victory.
Ah, Victory.
Oo. Mahal.
Pinaka maganda nito sakyan. 2x1. DC Boy.
Saka hindi hassle yung CR.
Oo.
Hindi na paparada.
Ah, may CR pati, oh.
Kasi pag walang CR.
Yan, may foreigner kami sa kayo. Indiano. <laughs> Ano masasabi mo sa bus natin sinakyan? Boss.
Quality.
Quality.
Dapat ng banyo, ano yung kusina.
Yan lang ang pinakamasarap sakyan pa Legazpi. Ano? Nakahiga ka pa, ano?
Kaya ka talaga. Ay, ito higa mo ito hanggang dito. No.
Oo, nakahiga pa tayo. Quality. Oo.
Higa na pala ito.
Oo.
Ito recline na to.
Hindi pa, recline mo.
Recline na.
Sino partner mo dito? Ikaw bahala. Sabi ko eh. Ikaw bahala sa kanya.
Yan, masarap yung tulog ng mga pasahero natin. Oh. Santo Tomas, Palengke! Santo Tomas yan, Santo Tomas! Ah, may isang bababa dyan. Isa lang. Ah, palengke, palengke. Sige, wala na. Kakalis lang ng jack yan, oh. Yan ang Magallanes. Yan, EDSA northbound.
Villa Rosa na. Sa baba tayo dumaan, traffic pa rin doon. Ano?
Hindi tayo.
Buendia, Buendia. Terminal. Yan, nahatid ko na po yung 6M dito sa Buendia. Pipila po yan sa PITX mamaya 8:30, pa-Legazpi. Ayan. Naka-experience din na bumiyahe sa La-Z-Boy. Napakaganda, walang, hindi matagtag, malakas sa aircon, saka matulin yung 6M. Talagang komportable yung pasahero doon papuntang Bicol at paluwas ng Manila.